Ano ba naman yan, Tay? Bakit ganun? Bakit di niyo man lang ako maisama? Lagi na lang si Kuya. Anak niyo rin naman ako ah.
Yan.
Atay, saan po kayo pupunta? Baka naman po pwede na po ako sumama ngayon. Kasi po, di niyo po ako sinama noong isang araw, di ba?
Eh, Iskoy, anak, hindi kasi pwede eh. Dito ka na lang muna sa bahay. Ah, magbantay ka dito. Huwag ka mag-alala. Pupunta dito yung Tito Isko mo. Kasamahan ka.
Ano ba naman yan, Tay? Bakit ganun? Bakit di niyo man lang ako maisama? Lagi na lang si Kuya. Anak niyo rin naman ako ah. Di niyo na ba ako mahal?
Iskoy, ano ka ba? Hindi kita pinalaki ng ganyan para sagutin mo ako, ha? Pag sinabi kong hindi ka sasama, dito ka lang sa bahay. Huwag ka na magpumilit.
Pasensya ka na, Iskoy. Hindi ka talaga pwede sumama. Pati ba naman ikaw, Kuya? Ganyan ka na sa akin. Iskoy! Ang galing, Kuya! May medal din ako, oh! Most cheerful! At ikaw naman, Kuya, ang dami mo ring medal. Ang galing mo! Ang galing mo rin, Iskoy. Pwede na tayo mag-report kay tatay. Tara, uwi na tayo. Yes! Tapos, tatalon ako sa harap ni tatay. Tapos sasabihin ko, ang galing namin ni Kuya. Sige, Iskoy! Sabay tayo, ah! Sige, tara! Tara na!
Eh, tol, ano bang plano mo ngayon yan?
Sa ngayon, kuya, wala pa talaga akong plano. Naguguluhan pa kasi ako eh.
Huwag kang mag-alala, kuya. Malalagpasan din natin lahat ng problema na yan.
Sana nga, tol.
Excited ako, Iskoy! Bilisan mo! Sige! Sige, Iskoy, bilisan mo!
Oh, kuya, hindi na pala mga anak mo.
Ay, dito po pala kayo. Hello po. Tay, bless. Bless po, tito. Tay, tingin niyo, ang dami namin award, oh!
Aba, oo nga anak ah. Napakarami mong medal ah. Galing talaga ng panganay ko.
Oo nga, Sayon, ang galing mo talaga.
Talaga, sayang.
Matalino talaga yan mga tol.
Kaya bilib ako sa'yo eh. Galing talaga, Sayon. Dami mo medal, oh.
Eto pa, laki oh.
Ah, Tay, tito, tingnan niyo po, oh.
English ah.
May award din po ako.
Ang galing mo din, Iskoy ah. Congrats din sa'yo, anak ah.
Salamat po, Tay.
Wala, anak. Ah, sayon, anak. Magbihis ka. Dahil marami ka medal at dahil matalino ka, alis tayo, ipapasyal kita.
Ah, Tay, saan po tayo pupunta?
Ah, Iskoy, anak. Hindi ka kasi kasama eh. Dito ka lang sa bahay. Sasamahan ka naman ng Tito Isko mo eh.
Ah, ganun po ba, Tay?
Oo, anak eh. Paano sa'yo, anak? Tara, magbihis ka na. Alis na tayo.
Tay.
Bakit po ba talaga natin isama si Iskoy?
Hindi talaga pwede, anak eh. Importante din kasi tayo lalakarin. Tara na, magbihis ka na. Tara na, anak. Magdahan-dahan ka na ka, baka madulas. Tol, paano? Alis na kami ni Sayon. Ikaw na muna bahala kay Iskoy, ah.
Sige kuya, ako na bahala kay Iskoy.
Iskoy, nak, magpapakabait ka dito, ah.
Opo, Tay.
Sige na, dito na kami.
Alis na kami, Iskoy. Ingat po kayo, kuya. Ingat po kayo, Tay.
Sige na, anak, tara.
Tay, maraming salamat po dahil napasyal niyo ako ngayon, ah. Pero, mas masaya po sana kapag kasama natin si Iskoy.
Eh, anak, hindi pa kasi pwede eh. Pero huwag kang mag-alala. Kapag pwede na natin isama yung kapatid mo, eh, isama natin siya sa susunod. Paano? Tara, uwi na tayo.
Tara po, Tay. Sigurado po ako nag-aantay si Iskoy dun sa bahay.
Tara, anak. Oh, walang tao. Iskoy! Tol! Dito na kami. Asan na yun? Tol! Iskoy, anak, nandito na kami.
Uy, Iskoy, nandun na si papa mo tsaka si kuya mo.
Oo nga, Tito. Tara, puntahan natin.
Tara. Dahan-dahan lang ha.
Tol, maraming salamat sa pagbabantay dito kay Iskoy, ah.
Ako tol, wala yon. Paano tol? Dito na ako ha. May gagawin pa kasi ako sa bahay eh.
Ay, sige, tol. Salamat ulit.
Sige, dito na ako.
Sige, tol. Ingat.
Iskoy! Congrats ulit, kuya. Salamat. Sorry naman magaling at proud na proud ako sa'yo. Tara, ice cream tayo mamaya. Talaga ba, kuya? Promise? Promise. Basta, lagi mo tatandaan, kahit ano pa yung medal mo, ikaw pa rin ang pinakamagaling kong kapatid. Ikaw din, kuya. Ikaw ang hero ko.
O, paano mga anak? Akit muna ako sa taas. Magpapahinga lang ako. Maiwan muna kayo dito. Sayon, huwag masyadong magpapagod, ha.
Opo, Tay. Tsaka, Tay, pwede po ba kami lumabas ni Iskoy? Bibili lang po kami ng ice cream.
O sige, pero huwag kayo masyadong lalayo, ha. Bumalik kayo agad.
Opo, Tay. Tara, Iskoy. Po, Tay. Tara. Kuya, maraming salamat sa panlilibre sa akin ng ice cream, ha. The best ka talaga. Ako lang. The best tayong dalawa. Tsaka nga pala, pasensya kay tatay kanina. Hindi ka namin nasama. Ano ko ba, kuya? Okay lang yun, no? Naintindihan ko naman si tatay. Ano? Tara, kainin natin yung binili mong ice cream. Hayaan mo, Iskoy. Sa susunod, mas malaki na yung ice cream na bibili natin sa kanila. Yo! Tara, kainin na natin to. Sige. <laughs>
Sayon, anak. Tara na, bumaba ka dito. Alis tayo.
Tay?
Alis tayo, anak.
Okay na po.
Oo, ngayon na. Tara na. Sumama ka sa akin.
Sige po.
Pogi talaga ng anak ko. Ayusin mo yung sombrero mo.
<laughs>
Yan.
Atay, saan po kayo pupunta? Baka naman po pwede na po ako sumama ngayon. Kasi po, di niyo po ako sinama noong isang araw, di ba?
Eh, Iskoy, anak. Hindi kasi pwede. Dito ka na lang muna sa bahay. Ah, magbantay ka dito. Huwag ka mag-alala. Pupunta dito yung Tito Isko mo. Sasamahan ka.
Ano ba naman yan, Tay? Bakit ganun? Bakit di niyo man lang ako maisama? Lagi na lang si Kuya. Anak niyo rin naman ako ah. Di niyo na ba ako mahal?
Iskoy, ano ka ba? Hindi kita pinalaki ng ganyan para sagutin mo ako, ha? Pag sinabi kong hindi ka sasama, dito ka lang sa bahay. Huwag ka na magpumilit.
Pasensya ka na, Iskoy. Hindi ka talaga pwede sumama. Pwede ba naman ikaw, Kuya? Ganyan ka na sa akin. Iskoy! Tay, naawa ko, Iskoy.
Huwag mo na munang intindihin yung kapatid mo, anak. Pupunta naman dito ang Tito Isko mo eh, para samahan siya. Tara, alis na tayo.
Skoy! Skoy! Oh, teka! Skoy! Ba't umiyak ka?
Tito, bakit po ganun? Lagi na lang po akong iniiwan nila tatay. Galit po ba siya sa akin? Di niyo na po ba ako mahal?
Ay, Skoy, huwag kang magsalita ng ganyan. Tsaka, huwag mo isipin na hindi ka mahal ng tatay mo. Nandito naman ako eh. Aalagaan kita. Ano? Anong gusto mo? Laboy tayo? Ano, tara?
Maraming salamat po, Tito.
Huwag ka na umiyak. Samahan ka na. Ito mo, pumapangit ka. Ano, tara?
Tara po.
Tara. O, Iskoy, nandito na tayo sa Wawa. Ang ganda talaga dito eh, no?
Kaya nga po, ang ganda.
Tara, dun tayo.
Tara po.
Iskoy, huwag ka na malungkot. Basta, pagka gusto mo ng kausap, o kaya pagka gusto mo lumaboy, tawagin mo lang ako. Kahit anumang oras, pupunta kita sa inyo.
Maraming salamat po, Tito Isko. Buti naman po, dyan po kayo para sa akin.
Sige na. Diyan ka muna ah. Bibili lang ako ng scramble. Alam mo kasi paborito mo yun eh.
Talaga po! Sige po! Maraming salamat po!
Sige, dito muna ako. Hintayin mo ako dyan ah.
Sige po.
Iskoy oh. Ito na yung scramble mo.
Wow! Maraming salamat po, Tito Isko, ah.
Wala yun, kumain ka lang dyan.
E paano po kayo?
Huwag mo na intindihin. Sige, kumain ka na.
Sige po, maraming salamat po, ah. Ang sarap.
Grabe! Ang sarap talaga ng scramble! Maraming salamat po, Tito Isko, ah.
Tapos ka na. Tara na. Uwi na tayo. Gabi na eh. Tsaka baka nasa bahay na si Papa mo.
Sige po, tara!
Tara na.
Tay, nasaan na po kaya sila Iskoy? Namiss ko na po siya eh.
Huwag mo na isipin yung kapatid mo, anak. Kasama lang ng tito mo yun. Baka mamaya nandito na rin yun.
Sige po.
Oh, yan na pala sila, oh.
Iskoy! Iskoy! Kamusta ka? Saan ka galing ni Tito Isko? Ah, doon, sa tabing dagat. Pinasyal akong Tito Isko. Tsaka binilhan niya pa nga ako ng scramble eh. Talaga? Sa tabing dagat? Gusto ko rin makapunta ron. Tito Isko, sa susunod po isama niyo ako ah. Siguro, Tito Isko, wag niyo na lang po isama si Kuya. Total, di rin naman nila ako sinama kanina. O paano, Tito Isko? Akyat na po ako ah. Maraming salamat po ulit sa pagpasyal niyo po sa akin.
Sige, Iskoy.
Iskoy!